Ayan. Para hindi mabigla ang kanilang katawan sa temperature, ano. Ayan, magandang araw po sa lahat. Ayan, nandito naman po tayo sa ating fish pond, ano. Ta- dahil tayo ngayon ay magpapakawala ng fingerlings, ano, ng ating tilapia. Ayan. Kung natatandaan nyo nga, yung bago natin to inayos yung fish pond, nilason muna natin dahil inalis muna natin yung mga ligaw na isda. Ayan. Ayan, kung makikita nyo nga sa likod ko, mayroon na rin tayong nireading kulambo dahil dyan muna natin ilalagay yung ating tilapia na bibitawan. Ano, wag muna natin, hindi ko muna irerekta na pakakawalan sa buong fish pond dahil para masanay muna sila sa gantong maliit na languyan, ano, dahil para pagpapakain tayo, laging nandito lang sila sa gilid para alam nila kung saan sila pupunta. Ayan, mga isang linggo bago ko sila papakawalan sa buong fish pond, ano. Ayan. At pakita ko nga sa inyo yung ating papakawalan. Ayan, ito na guys yung ating mga fingerlings, ano. Nilagay muna natin sa timba dahil medyo malayo-layo pa yung nilakaran natin. Dito ko muna nilagay. Ayan, di bali dalawang timba siya, ano. Hindi ko lang alam kung ilang bilang na sakto to, no? Pero ito ay mahigit libo ang bilang nito. Ayan. Ito nga yung fish pond ng ating paglalagyan. Ayan. Di bali dalawang kulambo ang aking nilagay para hindi sila magsiksikan sa loob. Ayan. Ito at yung doon nga sa daan ng tubig, binarang, sinarahan ko na rin para lumalim yung tubig niya, no? Medyo malabo pa nga dahil katatapos lang umulan dito sa amin. Ayan. Ayan, maya-maya ay ilalagay na natin dito, ano, dahil para hindi ma-stress yung ating mga fingerlings sa tilapia, ano. Ayan. Okay. Ayan, ano guys, di bali maglulusong na tayo. Dahil walang, wala tayong kasama, mag-isa lang ito. Pwede natin itong ilagay dito. Ayan. Wag muna natin guys ilalagay na diretso yung ating tilapia, ano. Di bali lagyan muna natin siya ng tubig na galing dito sa fish pond. Yan. Para masanay muna yung ano nila. Yan, lagyan muna natin ng konting tubig, ano, na galing sa fish pond. Yan.
Maya-maya ibubuhos na natin yan dyan. Unti-unti. Guys, ano, medyo hindi makita dahil medyo malabo ang tubig. Yan. Mga ilang minutes guys, pwede na natin bitawan to dito. Dahil stress pa sila, hindi pa sila ano sa tubig. Pag irerekta natin to, baka maraming mamatay, ano? Baka manibago ang kanilang katawan sa temperature ng tubig. Yan. Okay guys, hayaan muna natin lumulutang yung timba, ano? Yan. Kunin natin yung isa pa. Oops. Yan, lagyan muna natin ng tubig. Yan. Para hindi mabigla ang kanilang katawan sa temperature, ano. Yan, yung iba nakawala na. Yan, mga ilang minutes guys, bibitawan na natin lahat yan. Ayan, itong isang kulambo, lalagyan natin ng asola, ano. Para habang maliliit pa sila, yan, paparamihin muna natin to, ano. Di bali magiging alternative nila itong pagkain kapag malalaki na sila. Yan, masustansya rin guys itong asolang to, ano. Pwede ito sa halos lahat ng alaga nating mga baboy, manok, isda. Ayan, pwede ito, ano. Pato at ano pa man. Ayan, pararamihin natin ano guys. Ayan, lubog na natin unti-unti yung timba. Dahil ilang minutes na rin ang nakalipas. Para umalis na sila sa kanilang pinaglagyan natin. Ayan. Ayan guys, naglalabasan na sila. Yung iba ay na-stress sa pagdala natin dahil medyo malayo guys. Nasa looban tayo, ano.
Yan. Unti-unti na sila naglalabasan. Yan. Yan. Oops. Isa pang natira. Yan. Isa, natumba na. Okay na to. Yan, yung iba yung nanghina dahil ilang minutes yung nilakad natin, no? Nasa timba lang sila. Wala kasing oxygen. Yan. Guys, bale, ayan na sila lahat. Andiyan na sila lahat, ano? Sana walang mga mamatay. Ito siguro estimate natin to yung mga nasa mahigit tatlong libo to na tilapia, ano. Ayan. Mga ilang oras guys bago natin to pakainin, ano, wag muna natin pakakainin dahil stress pa sila. Hindi pa sila ano masyado sa tubig na ano, yung pinanggalingan nila. Yung pinaglagyan natin ng tubig medyo malamig. Ayan.